Pagpapalain ka ng Diyos kahit ayaw ng iba, pagpapalain ka ng Diyos. Naniniwala po kayo doon? Totoo po ba may mga tao malungkot pag pinagpala ka? Napansin niyo yun? May mga tao habang pinagpapala ka, lungkot na lungkot sa buhay nila. At totoo po ba may mga tao, masamang masama loob pag nakitang pinagpapala ka? At totoo po ba may mga tao, galit na galit pag pinagpapala ka ng Diyos? Pero pansinin niyo, habang nalulungkot ang iba sa dumarating na blessing sa'yo, mas lalo ka namang pinagpapala ng Diyos. Pansinin niyo, habang masamang masama ang loob ng iba, doon sa mga dumadaloy na pagpapala sa'yo, mas lalo ka namang pinasasagana ng Diyos. At pansinin niyo, habang galit na galit ang iba sa dumarating na blessing sa'yo, mas lalo ka namang pinagpapala ng Diyos. Meaning, walang lungkot ng ibang tao ang makakapigil sa Diyos na pagpalain ka. Walang sama ng loob ng ibang tao ang makakapigil sa Diyos na pagpalain ka. At walang galit ng ibang tao ang makakapigil sa Diyos na pagpalain ka. Kahit masamang masama pa ang loob ng mga nakapaligid sa iyo habang pinagpapala ka, ang Diyos mas lalo kang pagpapalain. Kahit ayaw na ayaw nung iba, hindi mapipigil ng iba ang Diyos na pagpalain ka.